Kasalanan ba kung puso na ang magwawagi? Bah, nakabidyo na pala. Hi guys! At ako nga pala ay hindi kasama sa Carmona, Cavite. Kasi maghuhulog ako ng motor namin ni Ga, ni call center. At syempre ako! Kaya hindi ako sumama kasi ngayon ang schedule namin ng paghulog ng motor! Kaya naman, hindi ako nakasama for today's. I'm so sorry guys! Kasi meron akong lakad! Sa susunod, ako kasama. Pero pag available naman ako guys, sumasama ako sa kanila guys ha. Kaya wag na kayo magtampo! Okay guys, nandito na si Chito. Si Chito na kulutan. So guys, yun na nga. At ako maghuhulog ng motor ngayon for today's video kasi hindi ako nakasama sa kanila. Kasi maghuhulog ako nga. Maghuhulog nga ako. Ano ga kayo? Maghuhulog nga ni. Ang kulit-kulit ninyo. Diyan na nga kayo. Bye! Nandito, hi guys! Nandito na ako sa sa Tanauan at maghuhulog na ako ngayon. Kasama ko nga pala si Sasa Girl kanina. Hindi ko lang siya na-video ha. Kasi nagda-drive ako kanina eh.